Good morning, guys. Okay, guys. Ito yung inaantay ko na panaginip sa lahat. Pero hindi nangyari. So, alam nyo ba guys, na kapag nanaginip kayo ng tubig na inumin, halimbawa, sa panaginip, umiinom kayo ng isang basong tubig. Alam nyo ba na napakalaking impact sa buhay natin, sa tunay na buhay natin yon? Sa paggising natin, isa po itong signal o sign na sobrang laking swerteng parating sa'yo. I'm not sure kung kailan ako huling nanaginip nito. Siguro 10 years ago. 10 years ago. Pero bago mo makuha ang malaking pagbabagong maganda sa buhay mo, may pagdadaanan kang pagsubok. Depende kung paano mo napanaginipan ang pag-inom ng isang basong tubig doon sa iyong panaginip. So ngayon guys, masyadong magulo ang buhok ko. So ngayon guys, ang panaginip ko ay nakakita ako ng isang galon na tubig. Hinahanap ko yung baso. Tapos nung nakita ko yung baso, hindi ko ma-open-open yung galon kasi nasa taas ako, ang hirap abutin. Pero nung malapit ko nang maabot at mabuksan ang galon, nandiyan na yung baso, bubuksan ko na lang yung gripo ng galon, nagising ako guys. Sayang guys, if ever mangyari to sa inyo, inumin nyo. Pilitin nyo mainom ang baso or ang isang tubig na baso bago kayo magising. Para mangyari yun sa buhay nyo ang totoong malaking impact na pagbabago sa buhay nyo guys. Ayun lang po. Ito pa rin si Madam Rosa, kahit naging seller na at ngayon ay nagmamodel na ng mga brand dito sa Amerika, ako pa rin ito, Madam Rosie. Rosie, I'm sorry, Madam Rosa at your service.